Naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niyan? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, four hundred fifty-seven billion. Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
In, and I mean po, Your Honor, na- nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki. Napakalaki po nung seven hundred.
Eh, yun ang record eh. four hundred fifty-seven million ang dinala sa'yo ng SIMS.
Your Honor, Your Honor, yun nga po, naka...
Will you keep lying? When you will stop lying?
Hindi, hindi,
Ah, Erwin, Erwin, <laughs> sorry. Hindi. Ah, ipa-plus ko uli yung katakot-takot na pera kasi confused ako eh. Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa contractor pag na-download sa inyo yung pera from the, what, central office or D B M? Ang di iba directly kumukuha ng pera from the D B M or from the central office? Yes, Usec Toledo, please.
Yeah, Mister Chair. So, but
D E O ah, level, District Engineering Office.
yes, the release of funds po, uh, may level po yan. So, kung by, we call it the operating unit or implementing unit. So, as far as Public Works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office.
Okay, dito confused ako. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Ah, dapat yung D E, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that SIMS or Miss Sally Santos uh, delivered and how much to you? Be truthful, ah.
apo. Ito pong taon na to, nag-deliver po siguro baka man, mga May po, twenty twenty-five.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March.
Ah, March po, pasensya na, pasensya na po.
Magkano? Magkano?
Um, re- estimate baka mga one hundred million po.
More or less. Miss Santos, magkano ang dineliver mo nung March twenty-four, twenty twenty-five?
Uh, Your Honor, Uh, no, no March twenty-four, twenty twenty-five, four hundred fifty-seven million.
See? Anong one hundred million? four hundred fifty-seven million ang dinala sa'yo ng SIMS.
Your Honor, Your Honor, yun nga po, naka...
Will you keep lying? When you will stop lying?
Hindi, hindi po, Your Honor, hindi ko po talaga mat- matandaan kung magkano yung exact figure.
Between one hundred and four hundred fifty-seven, hindi mo makalimutan yung last March lang? At saka bakit? For what purpose?
Ah, pasensya na po talaga, Your Honor, hindi ko po talaga natandaan.
Yeah, for what purpose? Imagine, four hundred, almost half billion cash. For what purpose?
Opo. Ah, sabi, kagaya nga po ng sabi ko, yan po ay kinukuha ni D. Henry Alcantara sa office ko.
Hindi nga, sa office mo dinala eh. Sa'yo dineliver.
Opo. Opo.
Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretso mo dineliver kay Bryce. Ito?
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Ta- Tama po, Your Honor. Sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero
For what purpose?
um, ang alam ko po, collection yun sa project po eh.
Bakit dadalhin sa'yo?
In, hindi naman po para sa, para sa akin eh. Kinuha po ni Boss Henry.
Hindi nga, ba't dadalhin sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa'yo? Ikaw ang kontraktor.
Ah, in, inut- inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung collection, Your Honor.
Sa'yo dinala eh. Kasi kung para kay... Hindi ko dinedepend si Engineer Alcantara ha, kasi pare-pareho ko yung guilty rito.
Opo.
Ang lakas yung magsugal eh.
Ah, Your Honor, yun nga pong ah, pera na yun.
Alam nyo, di ba pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niyan? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, four hundred fifty-seven billion. Aside from that, ano, ilan, ilan pa yung deliveries mo sa kanya?
Noong May, May six, twenty twenty-five, one hundred forty-one million po, Your Honor.
Magkano po yun? And then,
May twenty-three, twenty twenty-five, sixty-five million po.
and these are all in cash, no?
Yes, Your Honor.
See? Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng one point seven five billion, uh, million. Tatandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala ka natatandaan pagka ayaw mong tandaan eh.
Pero posible po, pero posible po, pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Sa record ng mga casino, up ka ng seven hundred million.
Pero ang, uh, ang basis lang nito yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba?
Hindi po, Your Honor.
So panalo mo talaga yung seven hundred million?
Hindi ko, hindi naman po siguro abot ng ganong kalaking seven hundred million.
Oh, ito mo, hindi, hindi mo na naman matandaan.
In, in, and I mean po, Your Honor, na- nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki.
Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
Napakalaki po nung seven hundred million.
Eh, yun ang record eh. O, ako naman ngayon ang sinungaling. Eh, galing sa mga kasino itong record ko.
Hindi, hindi po, hindi, hindi, hindi po, hindi po ganun, Your Honor. Wala po akong ibig sabihin na ganun.
Kasi one point three, one point three billion yung chips to cash mo. six hundred plus million yung, yung, uh, cash to chips mo. Nagpapalit ka ng, uh, mahigit six hundred million. Nag-encash ka over a period of three years, ah. Hindi ko sinasabing one count.
Hmm. Po. An, nung,
Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so because you're, you were laundering.
ang,
Yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para ilon, para ilaunder mo.
hin, eh, hindi po, Your Honor. Nag,
Lahat ito lalabas kasi, alam mo, nag-file na yung A M L A C sa'yo, na meron nag-issue na yung Court of Appeals ng freeze order. In due time, lalabas lahat ng bank transactions mo. Kayo lahat.
Opo. Opo.
Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Kayo lahat. From Engineer Alcantara, Brice Hernandez, J P De Guzman, Dumasig, lahat kayo. Kasi covered person yung casino eh. Under the law. Yung as amended.
Opo, Your Honor.
Hindi ba P G Fadullon?
That is correct, Your Honor.
five million pesos ang uh, threshold pag casino.
Threshold, yes.
Huwag ka nang tumanggi kasi may mga record. Lalo ka nababaon sa pagsisinungaling mo, Engineer Brice.
Um, yung doon po kasi sa pagkakasino, totoo pong naglalaro po kami, hindi po kami nag, naglo-launder.
Kaya nga, sagutin mo ulit yung tanong ko, bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor?
Your Honor, ah, kagaya nga po na sinabi ko, ito po inutos sa akin ni Boss Henry. Siya po, pinapapalo po sa akin yung mga collection kay Sally. Inutos lang po sa akin dahil ako po ang assistant niya.
Okay, eto. Say four hundred fifty-seven billion, a million. Kani-kanino ang part? Kasi meron dyan sa kaliwang portion, nakaatado na eh. May mga, may mga ano na yon, may mga delivery points na yon. Ika nga, ito para dito, ito para dito, ito para dito. Di ba?
Tama po, tama po.
So pwede mo masabihin, at least for once, magsabi ka ng totoo, para kani, pa, plus mo nga uli yan. Yan. Kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito? Para kanino yon?
Ah, la- lahat po totally hindi ko po matandaan. Pero meron po akong, yan po kasing papel po nasa lower right portion po ng picture.
Yung, yung green.
Hindi po. Yung bond paper po.
Okay.
Meron po dyan, yan po. Kung meron pong yung malinaw na picture niyan, meron po nakalagay dyan, ano po.
Hindi, sabihin mo na lang, para kanino tong mas, mala- mas malapit ito?
Ah, ano po? Ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po ako, kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni boss, para po kay ano, Mitch Cajayon po yata yun.
Sino yan?
In, hindi ko po siya kilala personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek, Yusek daw po.
Congress
Yusek. Yusek Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Hindi ko po alam, Your, hindi ko po siya talaga kasi kilala personally, Your Honor.
Ah, both. Okay. Gumawi tayo sa bandang kaliwa. Kanino naman yon? Sige, pakimove nga. Alam mo, this is, this is getting very interesting, pero nakakagalit.
Opo.
Mas nakakagalit pag nagsisinungaling ka ng harap-harapan.
Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko.
You know, wag mo kami lolokohin kasi I've been, kalahati ng karir ko, nag-iimbestiga ako eh.
Hindi po, hindi po.
Nag-i-intelligence work ako eh. Huwag mo ko lolokohin. O sige, yung susunod.
Hindi, hindi po.
Kaliwa. Yung sa kaliwa, yung mas konti, kani, kanino naman. Magkano yung ano, sa tansya mo? one, two, three, four, five,
Your, your,
sixteen million para kay... Ha?
opo. Yeah, Your Honor, ang specific po na makakasagot ng mga,
Hindi na, sinagot mo na kanina eh.
opo, opo.
Alam mo na eh.
I mean, yung,
sixteen point five million para doon sa sinabi mong pangalan. Yung full name nga, sabihin mo, for the record.
ang nakalagay po kasi dun sa may paper na yun, nasa lower right, is Yusek Mitch.
Yan.
Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry dyan is Yusek Mitch Cajayon po.
Yusek ng, ng
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po siya kilala talaga person. Hindi rin po.
uh, Engineer Alcantara. Magsa, mag, uh, magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan.
Your Honor.
Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling kayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ano po, Your Honor? Yung po kasing transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor. Ah, I never been part of that. Uh, sinasabi naman po nila yan. Lagi po tinuturo, dinadala sa akin.
Do you, do you confirm that, uh, Sally?
Ay,
Na ang kadil mo, diretso si Brice Hernandez, hindi si...
Yes, yes, Your Honor. Si,
So hindi ka nakapag-deal kay, kay D E.
hindi po. Si Engineer Brice po.
Remember, si D E Alcantara was transferred to four A, O I C Assistant R D, last, last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung D E. Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara.
Hindi po, hindi po, Your Honor. Kasi po si Engineer Brice po ang kausap ko po.
O I C siya starting June.
Opo. Kasi,
O I C District Engineer. Before that, A D E siya.
yes, Your Honor.
Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi, nila nagka, hindi sila nagkakaintindihan eh. Isang team sila pumupunta ng kasino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata, namimili ng lisensya, di ba? Paki, ano mo nga yung, paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka-testify mo last time.
Si Engineer Brice po kasi,
I'm sorry ah. Sorry.
si Engineer Brice po kasi naging uh, back chairman po yan.
Ah, as B A C chairman, kaya ka nakipag-deal sa kanya.
Yes po. Yes po. Tinatawagan lang po ako.
Okay. To your knowledge, magkano, uh, magkano ang share ng uh, B A C? Yung buong B A C, wag na yung chairman, buong B A C.
Alam ko po, Your Honor, six percent, six, six percent.
Ilang percent? six percent. Ilan ang share ng D E? O yung mismong District Engineering Office? Ilang porsyento?
Kasi po, y- kasi po yung six percent po na yun sa B A C po, pag nagbibid po, nagbibigay po ng six percent.
Yes. Para sa kanila, magkano? Wait. Halimbawa, lump sum or hiwa-hiwalay ba yun o lump sum na sila lahat sa buong District Engineering Office?
Ano po kasi, basta po M P B po, ang alam ko po, six percent po yung sa B A C.
Okay.
Pag po flood control, ang alam ko po eight point five.
Ah, mas malaki pagpambaha kasi mas substandard o kaya ghost.
Yes po, Your Honor. Yes po. Tapos, saka, Your Honor, sila Engineer Brice na po nagbibigay po kasi nun eh. Hindi naman po ako.
Ah, okay.
Mm.
Pero hindi na ako kwento sa iyo kung magkano yung distribution kung kanino.
Mm.
Hindi na.
Wala naman po siyang naikwento sa akin.
Okay. Anyway, I believe you because you've been uh, forthright ever since, ano? At least today.
Yes, Your Honor.
You want to say something?
Ah, Your Honor, ang napupunta po sa opisina dun, out of dun sa, sa six percent is four percent po. Tapos two percent pinambabayad po dun sa mga yung mga sumasali. O yun po, tama, sahod po.
Yeah.
Ah, tapos Your Honor, yung sinasabi po ng boss ko na hindi
Magkano sa proponent? Meaning yung nag-insert.
ah, ang ang pinape-prepare po ni boss doon is kundi nga po twenty-five, thirty percent po. Depende po sa kausap niya.
twenty-five to thirty sa funder, yung proponent.
Yes po.
Magkano sa passing through, sa pass-through? Yung district representative?
Yung yung pass-through po, ang alam ko po six percent.
six percent. Eh na nga yun nasa privilege speech ko eh.
Opo. Opo.
O, paano ko nalaman yun? Kaya huwag ka magsisinungaling ang sinasabi ko sa iyo eh.
Eh, hindi na hindi po, Your Honor. Ah,
Hindi, simula ngayon, huwag ka na magsinungaling.
opo. Hindi po ako nag <laughs> Pasensya na po kayo. Your Honor, meron po akong isang papakitang picture na ano na magpapatunay na alam po ng boss ko yung tungkol sa mga pera.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya.
No, nakita na namin din. Sige, pa paki-flash po. Siya yung naka-blue.
Iba, iba po to. Opo. Putol po kasi yung katawan niya doon sa may blue eh.
Uh, Engineer Alcantara, inamin mo na rin yata na ikaw yan eh, di ba? Nasa picture.
Ang, ang nung sa Congress po, sabi ko lang po, hindi ko po ah, matandaan ko saan po, hindi ko po inamin po.
Sa Tambayan.
So,
Alam mo, maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh.
Isa ka pa. Ikaw yon o hindi ikaw? Kasi pagkatapos,
Posible pong ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi ma, ano, Your Honor. Posible pong ako.
siguraduhin mo na kasi ikaw talaga, <laughs> ikaw talaga yun eh. Ay ano, o yan, may relo. Relo mo ba yan?
Baka po, yes.
O sige, ikaw na nga talaga, hindi baka.
Yeah.
Alright. Sige. Kanino yung nasa banda ni Engineer Alcantara? Para kanino yun? Hindi, ganito na lang.
Totoo.
Para kanino yung tumpok-tumpok? Isa kay Usec o kay Congresswoman.
Ang
Kasi Usec din, Congresswoman din ng Caloocan ba yun?
Opo, oh. <clears throat> Hindi ko po alam, Your Honor.
Caloocan ba yun? Yeah, okay. Ikaw na yung mag-ano, wag na muna yan. Hindi yan.
Ah, yung pong
Yung tumpok-tumpok, para kanino lahat-lahat yun, isa-isahin mo na lang.
ah, specifically po, Your Honor, hindi ko po alam kung kanino. Yung kay Usec Mitch po, nakita ko lang pa, po kasi nakaprint dun sa may gilid ng papel yung, pa, yung pangalan niya at saka po yung mga project title po. Yun po. Nakalag, nakaprint po yung pangalan ni Yusek.
Usec ng D S W D, parang lumayo sa job description ah. Paano siya nagkano? As congresswoman? Ah, bumalik as congresswoman. So kailan yon? Sabi mo to,
Ano po yan eh? Kundi po twenty twenty-two, twenty twenty-three po, Your Honor.
itong ano, in relation to the uh, three hundred fifty-five million na sinasabi mo na uh, kay Senator Estrada.
Kay Senator Jinggoy po. Opo.
Okay. Na-confirm naman yon na talagang as described, nakita namin sa G A A, na eksaktong three hundred fifty-five, seven projects.
Opo. Opo.
No?
Yes po.
Papakita ko sa'yo, alam ko pa yung ginawa niyo sa project eh. Meron doon puro kalokohan eh. Ghost.
Alam ko po, Your Honor, pumping station po yun.
Pumping station, pinantakip sa ghost.
Hmm.
Wow, wow yan eh. Ano? Third Star. Sino may-ari ng Third Star? Congressman Beltran. Di ba?
Hindi yata po, hindi ko po kilala, Your Honor.
Eh kayo nagpapagawa eh. Kayo ang nag-ano kay Sims. Si Sims lahat ang nag-arrange dyan. Pakita mo nga yung, ano, yung seven projects na yon. At least yung tatlo na ongoing. These are all phase three, no? Sa G A A. Pero phase one pa lang yung nagsisimula, pero binayaran nyo na eh. Yung phase three, yung iba. Advance eh.
In
Paano, paano nag-advance nang hindi pa nagsisimula yung project? Di ba may project billing?
Opo.
At yung pinakita ko, yung kay, sino ba ito?
Yung after two days, naningil na. Pero hindi nyo binigay after two days, binigay nyo after what? Four days, five days, six days?
Hmm.
Kasi dapat December eighteen uh, or December twenty naniningil, naghahabol ng Pasko. Binayaran nyo uh, December twenty-seven, nakaabot ng New Year. O, paano mangyayari siyang makakapa, maka forty-six percent sa isang proyekto in eighteen, nineteen, twenty, ilan yun? Nine days? Kaya ba yan? Di ba civil engineer ka?
Pa- imposible po.
O, imposible. Ba't yung binayaran?
Um, in- hindi naman po akong pumirma ng
Malversation. Utos na naman ni Engineer Alcantara.
Your Honor, <clears throat> hindi po naman ako nag-release ng, pam- ng bayad dyan, Your Honor. Wala po akong karapatang magbayad dyan.
Hindi nga ako nagbabayad, pero team kayo eh. Sino nakapirma? Pakita mo yung mga nakapirma dyan. Sino-sino ba dapat ang pumirma doon sa S W A?
Um, project engineer po.
Sino pa?
Ah,
Sinong project engineer dyan? R J, Dumasig. Sabit kayo lahat eh. Meron pa dyan, kulang ng pirma. Nag-release kayo, wala kayong pirma ng dalawa ni engineer. Dapat pag-release ng pera mismo, pirmado mo as A D E, pirmado rin ni district engineer, di ba? O yan. Pirma nyo to eh.
Your Honor,
O, sabi mo, pinorge ang signature mo.
kaya ko.
Baka gusto mo ipatong ko yung standard signature mo dyan.
Your Honor, alam ko pong hindi ko po pirma yan, Your Honor.
Alam mo, meron kaming official record na yung official na pirma mo. Pag pinatong ko yan dyan, suwak na suwak yan, para kasi Jose Pidal.
Opo, Your Honor. Sana po para makita po natin yung totoong pirma ko.
Yeah, pero nag-release kayo ng pera eh. Even assuming hindi mo pirma.
In,
Procuring entity kayo eh.
hindi na-
Na-download na nga sa inyo ng D B M yung pera eh.
yung L D A P po.
Ang nagtataka nga ako, bakit ang kontraktor na nagbabayad sa inyo, salip na kayo nagbabayad sa kontraktor? Paano mapapunta yung cash sa office mo at saka sa tambayan nyo?
Ah, si Boss Henry po ang nagre-release ng payment natin. So yung L D A P po.
Enough. Uh, I'm giving you the floor.
L D A P.
Uh, hindi ako surrender sa iyo ah.
Opo.
Kasi magtutuos pa tayo. Sige, Senator Erwin.
Po. Your Honor, pa, baka pwede po, opo, baka pwede pong ano, nakikiusap po kung yung sa kon- sa opo.
Ay, habol ka pa. Alam mo, magpakatotoo ka na lang. Ha?
Totoo po lahat ng, totoo po yung sinasabi ko kung ano po yung natatandaan ko at hindi.
Hindi nga eh. May totoo, merong hindi eh.
Ayoko po kasi magsalita ng pangalan kung hindi naman po ako kumpirmado na wala po akong hawak na ebidensya, Your Honor. Yun po ang totoo. Naki, eh, nakikiusap po ako, baka pwede pong ma-lift yung contempt para po makahanap ko lahat ng dapat kong makuhang ebidensya.
Ah, sige. Ito, tatanungin ko sa'yo, merong uh, grupo ng tao doon sa tambayan. Sige, identify mo kung sino-sino yon.
Sige po, Your Honor.
Paki-plus mo nga yun.
Basta kilala ko po, i, basta, basta kilala ko po, papangalanan ko po.
Sa inyo rin, sa inyo rin galing to eh.
Kaya nyo, oh, pareho ba ito ng date noong merong piles of cash doon sa table?
Opo.
Isang date lang yan?
Ah, sa tingin ko po hindi. Kasi po yung bilyaran dyan, Your Honor, na pinaglalaruan po namin is color green pa po ang ano.
Okay. Sino yung, uh, yung nasa foreground, yung nakangiti?
Ah, kaibigan po namin, si Engineer Yumer Villanueva po.
Okay. Sino yung nakaputi sa likod niya? Si Lorin. Ah, si ano?
Opo.
Loren Cruz.
Yes, Your Honor.
Yung bagman ni Engineer Alcantara.
Yung may-ari po ng bahay o ng tambayan.
May-ari ng bahay, saka bagman.
Opo.
Kasi ewan ko kung bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara. Hindi ko alam kung anong plano, plano niya sa buhay, pero marami, marami siyang pinagdodonatan, pero nakapangalan dito kay Loren Cruz.
Sa- sabi niya po kasi, tatakbo daw po siyang congressman pag ano, pagdating po.
Ito yung kanyang bagman eh. O yun, okay. Ah, gusto rin mag-contractor, uh, congressman.
Hindi ko po alam. Pero yun, pero yun po ang sinasabi niya kasi sa amin.
Marami na sila doon. Marami na sila doon.
Opo.
Okay. Sino yung nasa uh, katabi ni Loren Cruz? Bernardo, di ba? Si Okay.
Ah, si Boss Robert po. Siya po yung, opo, opo, siya po yung nag-ayos ng mga senatorial funds.
Ah, Robert Bernardo. Siya yung nag-appoint, siya yung nag-appoint nung U S E C siya ng operation, siya yung nag-appoint kay Engineer Alcantara saka sa'yo.
Opo.
Okay. At least totoo sinabi mo. Yung sa likod niya, yun na yung si Engineer Alcantara, di ba?
Opo, si Boss Henry po.
Okay. Sino tong nasa dito banda? Yung naka, medyo naka-blue, light blue. Colorblind ako, blue ba yan?
Nasa harapan po.
Oo. Sa du- pinakadulo.
Ay, siya, siya po yung dating assistant district engineer sa, ano po, Rap, uh, Rafaelito Marcelo po.
Ang pangalan. Yung katabi niya na nakangiti rin.
Yung nakamask po.
Yeah, hindi. Yung katabi niya na naka-dark uh, na, uh,
Pasensya na po kayo. Ang sinabi ko pong Rafaelito Marcelo, yung nasa harapan po yung katabi ko. Opo, yun po.
ah, okay. Hindi, yung nasa harapan dito. Yung dalawa.
Uh, ako po yung na, ako ako po yung nasa kanan.
Ah, ikaw yan. Eh, sino pa yung uh, matindi pa yung ngiting isa?
Yung nasa harapan po. Siya nga po si Rafaelito Marcelo.
Nasa tabi mo. Hindi, sa tabi mo. Yung nakahalikip-kip, naka-cross arms.
Opo, si Rafaelito dati pong assistant D E.
Ah, yan. Okay.
Opo.
So, ba't kayo masaya?
Uh, nagpicture, nagpicture lang po. Parang, kasi po, hindi ko maalala exactly kung ano pong meron yan, pero pa, parang meron pong get together.
Bagong, bagong, bagong parte. Bagong partihan, kaya masaya.
Mm, parang, parang, parang hindi po kasi wala pong pera dun sa table eh.
Natatandaan mo? Parang ganon. Hindi, wala na nga. Naparte na nga eh.
In, hindi ko po matandaan talaga kung ano pong okasyon dyan.
I, I yield the floor to uh, the Vice Chairman.
Thank you very much, uh, Miz Uh, Mister Chair. Noong September one, twenty twenty-five, yung B I R po nag-issue ng letters of authority sa labing limang flood control contractors. A letter of authority is issued by the B I R in order to initiate tax investigation. Ang tanong ko po, uh, Assistant Commissioner Roldan,
Uh, rec- reclaim his uh, three minutes, la- last remaining three minutes. After that, we'll go on break and then we come back at what, one o'clock. Please proceed.
Thank you, uh, Mister Chair. Uh, Madam Mina,